Pinutol dito. Tapos dito. Ganon. Tapos ginanon dito, ganon, ana.
Oh. Sa'yo,
Alis to. Sa akin, Iba to.
iba.
Iba. Pero ang resulta, kapareho lang din ang resulta. Ganon lang yan ang resulta.
Sige na, try nga tayo.
Ang sa akin, di ba, yung sabi niyo, iba, ganon, ano? Sa akin, iba.
Oh, sige daw, sige.
Ganon. Ano, ganon ang sa akin. Tapos, kunin mo to. Dito, sa ano, yung ano niya, yung bituka niya, parang ganon lang. Oh, ganon.
Ganon.
Tapos dito, labas mo dito, kunin mo, yan. Ah, tapos, so, surat, kunin mo. Then,
Look.
Ganon.
Oo.
So, dito na naman tayo. Tapos dito na tayo.
Oh.
Eh, hindi mo ko yung pag paano niyo mo yung Kunin mo dito kay ito man yung ano niya, parang
Proseso. Langsa.
Mga amoy niya. Ganon, ana. Pag ganon mo, yan. Hawakan mo dito, din ganon. Tapos dito pikas, ganon din ang mangyari.
Baka masama yung kamay mo, ah.
Tapos, nagaganon na.
Oh.
Hawakan mo dito, tapos yung dawang tiil, ganon, ganon mo, dayon, anaan mo.
Naon mo.
Ganon.
Ay, anain yan.
Oh, anaan mo, ano yun? Oh.
Oh.
Lagay mo.
Pagtapos.
Dito ka na mag-cut yan, kay cut mo dito. Tapos ganon. Hawakan mo na. Oh, yun, ano na. Nakaiwalay ng dalawa. Tapos yung laman loob niya dito, maliban dito, lagay mo lang dyan. Pagkuha, pagkunin mo yun, ganon mo ng side by side niya.
Ah, parang salatin mo, salatin.
Oh, salatin mo dito. Tapos yung kamay isa, itutuslok mo dito. Ana. Dayon, ana, bira.
Oh.
Oh.
Dagko mo kag tudlo.
Ah, kaya nga, maliit at malaki yung mga kamay mo, ganon din ang trabaho mo. Lagay mo dyan. Yung apdo niya, sobrang pait mo yun, kanlatin mo, ilabay mo doon dito sa likuran.
Oh, yan. <laughs> Kanlatin mo.
Na magunaw ka dito kay parang ano naman. Tapos dito, kubutin mo.
Oh, dali, mabilis lang, no?
Ganon.
Ang itlog ka sa basig ma.
So, ganito na.
May may itlog. Oh, may itlog.
Naiwan na yung mga taba niya.
Oh.
Iwalay mo yung mga bituka niya. Yun. May itlog niya. Depende, pwede ganunin. Pwede pong ganunin. Depende na yun sa iyo kung paano mo gawin.
Ay, sago na kay.
Oh, na. Oh, ha. Hinaw ka naman ulit. Din dito naman tayo sa ano niya. Ganunan mo. Pak. Then, pangalawa, pak. Ganunin mo.
Oh.
Tigbas. Dito na. Oh. Gumul gamay, eh, medyo madumi-dumi gamay. Pak. Butang ng kutsilyo, and then kuha ka ng isa. Ganon. Unaw ka na naman. Eh, ano ganon lang.
Ah, good.